Naku po. Hello, officer.
Alam mo kung ba't kita pinara? Yung lisensya mo.
No problem. Makikipag-cooperate ako. Sandali lang ah.
Ano yung ginagawa mo, ha?
Ha? Malutong pa tong mga to ah.
Sinusubukan mo bang manuhol ng police officer?
<laughs> Hindi naman sa ganon.
Huwag ka nang pasimple pa. Bumaba ka na dyan. Pambihirang tao to, ah.
Teka lang.
Sabi ko, labas!
Ah, sir naman, relax ka lang.
Oh, dito tayo! Dito tayo! <laughs> Naku, sir, pasensya ka na, ha? Ah, may monitoring camera kasi sa taas.
Ah,
Dito, ligtas tayo.
ano to?
Teka, alam mo na yan. Kanina lang sinubukan mong magpakita ng pasasalamat sa akin, di ba?
<laughs> Kailan yun? Ah, di ko, nasara tong matabang wallet ko eh. Kaya nagtanggal ako ng ilang pera.
Ah, ganun ba? Nagpapatawa ka ba? Sige, kung ganun yung pinaka mataas na penalty ang ibibigay ko sa'yo. Lisensya mo.
Ah, lisensya ko. Okay, sige. Teka ah. Eto.
<laughs> Okay, abogado ka. Eh ano naman?
Sergeant Park Moonsong ng Traffic Enforcement sa Northern Gyeonggi Provincial Police Agency.
Sino ka ba?
May nag-hire sa akin sa isang bribery case at ngayon-ngayon ko lang nakuha ang pang pitong ebidensya ko na gagamitin ko for the litigations.
Huh?
Hindi, hindi dyan yun. Doon. Itong ebidensyang to ang patunay na nangungutong ka nga ng mga motorista dito. Diyan sa matinding pagbabanta mo at pangungutong mo, napapaiyak ng sobra mga kliyente ko. Oo, sisiguruhin kong mababayaran siya sa luhang iniyak niya.
<laughs> Naku, grabe naman yan. Huwag ka naman ganyan.
Ah, busy ako eh. Akin na yung ticket ko. Yung may maximum demerit points dapat.
Sangpil, nasaan ka na ba?
Papunta na dun sa gangster accountant.